Aries, ngayong araw ang iyong pagiging masinop ng iyong katalinuhan ay pag-iingat dahil baka ang kausap ay mapagsamantala lang na malamangan ka sa mga gusto mong plano. Dapat ay maging mapanuri ng siya ang magiging kawawa, at ang ibang gustong magawa lalo na pagtungkol sa bagong negosyo, ay maging striktong ugali para ikaw ang makagawa ng naaayon na kasiyahan ayon sa iyong gabay. Sa pera, kung gagawa ka ng investment dapat ay sa tama lang ang interes, sa ganoong gagawin ay hindi ka magkakaroon ng suliranin, bagkus ay makakaipon ng maayos. Sa trabaho, ay maayos na araw, walang senyales na problema. Pag nakatapos ka ng gawain, pag may humingi ng tulong nakasama sa trabaho ay iyong tulungan kung iyong gusto lang. Ang iiwasan mo lang ay gumawa ng paglilibre sa mga kasama sa trabaho, makukuhanan ka lang ng swerte sa ibang bagay na hindi mo nalalaman. Sa pagmamahalan, ay ipakita mo lang na malambing ka sa minamahal ang pahiwatig. Ang maibibigay ng grasya ay pag-asenso ng katalinuhan sa mga gagawin sa pamumuhay. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 17, number 29 at number 15. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may mga deal. Sa pagbili ng matagal mo nang napag-aralan, ay iyon ang ituloy dahil okay naman ang senyales magiging kasiyahan sa iyong magagawa, at iwasan mo lang ang makagawa ng desisyon kagad, pag sa matagal ng kaibigan dahil senyales na pwede kang mabigyan ng kalungkutan, at ngayong araw ay mahina ang enerhiya sa mga usapan negosyo, pag sa malayo ay pwedeng sa ibang araw na kausapin, para ang swerte ay hindi pa rin mawala sa iyo kung sa ibang araw makakausap ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ay pagsisinop ngayong araw, wala kang ilalabas na malaking pera, dahil may magagawang swerte sa iyo ang perang nahahawakan. Sa miyembro ng pamilya ay bawal muna gumawa ng pagbibiyahe na iyong sabihan, dahil pwede silang makakuha ng paghina ng kalusugan na kayo ay magagastusan ng hindi mo inaasahan.
Sa trabaho, ang maging masaya sa mga dapat na gagawin, sa mga ginagawa ay magpapaunlad sa iyo ngayong araw. Iwasan mo lang ang kasama sa trabaho na masungit, inggit at kalungkutan ang magagawa sa iyo ng ganoong kasama sa trabaho. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number 4, number 25 at number 21. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung mayroon kang importanteng kausap na pupuntahan, kung maaga ka makakapunta para makausap ay maayos na resulta. Para sa iyo, huwag kang magpa-late ng pagpunta dahil baka makawala sa iyo ang swerte, at ngayong araw ay maging istrikto ka kung may gagawin na desisyon, para ang gustong makalamang sa iyo ay hindi makaporma, at huwag mong kakalimutan ang deal ninyo ng minamahal, para laging maging masaya kayo sa mga gagawin ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung may bisita na dumating, ay huwag nang papasukin sa bahay kahit papinsan o ibang tao, dahil mag-iiwan ng ikakahina ng kalusugan, pag nakapasok ng bahay ang bisita. Sa trabaho, ay paglanlad ngayong araw maging masaya sa mga ginagawa, at maging maingat sa pagsasalita, at pagtulong para ang iyong swerte ay hindi mawala sa hanap buhay, at sa pera minamahal mo lang ang pwedeng mabigyan, para ang inyong swerte ay lalong sumigla na makaipon ng pera. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang ay laging masaya ang aura pag ikaw ay kausap ng minamahal, para ang inyong mga plano sa pamumuhay ng pag-iibigan ay lalong sumigla. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 34, number 22 at number 16. Cancer, ngayong araw ay huwag ka muna gumawa ng deal. Pag sa malayo dahil baka ikaw ay makakuha ng kagipitan, hayaan mo na siya ang dumayo sa iyo para ang kagipitan ay mawala sa mga plano sa deal, at iwasan mo rin ang maging maunawain pag nagagalit ka ay ipakita mo ng naaayon na salita, nang makuha ng kausap na siya ang mapahiya sa kanyang gustong magawa, at ngayong araw ay bawal ka pumirma, mahina ang swerte ng pag-unlad, at pwedeng ka pang may makaaway na tao sa hinaharap kung makakagawa ng pagpirma, ang pinapahiwatig.
Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa trabaho, ay maayos ngayong araw, walang senyales na problema, maging mas masipag sa buong araw. Pag importante naman na gawain ay maging masinop, dahil ang pagsisinop ng nagawang trabaho, ay magagamit mo sa hinaharap, sa iyong mga boss. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ngayong araw ay masaya, walang senyales na suliranin, maging maingat lang sa pagtulong ng pera na hindi nasasabi sa minamahal, baka sa katagalan ay doon magsimula ang suliranin sa pag-iibigan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 19 at number 30 at number 15. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay may mga senyales na magandang pagkakataon, sa mga matagal ng plano ay pwedeng may makakatulong ka na iyon ng maitutuloy, at makakapagbigay ng kasiglahan sa pamilya, at ngayong araw ang karisma mo ay mahusay na pagsasalita, pag may deal ay naaayon na mapuntahan dahil magagawa mong maging maayos ang lahat ayon sa iyong gabay. At sa pamilya may pahiwatig na pwede kang gumawa ng mahalagang desisyon, na dapat mo nang gawin, maging maingat lang sa gagawin, para ang lahat ay maging maayos. Sa iyong pera kung lalapit ang ilan sa mga kapatid, ay iyong pagbigyan kung may extra kang pera dahil nakatulong ka na, napasaya mo pa ang kanilang kalusugan, at lalong sisigla ang buhay sa pagkakaperahan. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay huwag ka lang maselan ngayong araw dahil baka doon pa mag-umpisa ang suliranin. Sa trabaho, ngayong araw ay maayos maging maingat sa pagsasalita, at pagbibigay ng iyong nalalaman at baka hindi mo napapansin na sinasamantala lang ang iyong kahusayan, maging mas maramot pa nga ang makakaganda sa iyo sa hanap buhay. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 24, number 10 at number 31.
Virgo, ngayong araw ay may senyales na pwede may magbibigay sa iyo ng proposal sa isang pagnenegosyo, pag iyong dati ng kakilala ay iyong pagbigyan dahil okay naman ang kalalabasan na pag-asenso pag nagkasama kayo ng dating nakakausap, at ngayong araw ay mahina ang iyong damdamin dahil sa malambot na puso, ay pwede kang maawa at makatulong na pera mo ang mawawala, mas mainam pa na huwag nang makatulong, para walang gastos ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ang pahiwatig ngayong araw ay normal na maayos, kung may mga deal at pag-uusap ang miyembro ng pamilya, sa trabaho o pagpunta sa malayong lugar, ay pwedeng tumuloy ay good na resulta ang magagawa, dapat mo lang sabihan na mas maaga sila makapunta, at talagang maganda ang kanilang bihis. Sa trabaho ay may maayos na araw, walang senyales na problema, gawin ang mga laging ginagawa na masipag at walang pagpapataan sa trabaho, nang makauwi ka ng masaya at makakaunlad ka sa hanap buhay. Sa pagmamahalan ang mag-usap na masaya, at maging malambing sa mahal ang magpapasaya sa tahanan, at paglago ng positive energy ng swerte sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 30, number 42 at number 16. Libra, ang pahiwatig ngayong araw kung makikipag-usap at mga dating nakakausap pa rin ang iyong kakausapin tungkol sa transaction, ay okay na iyo pa rin na mapuntahan dahil pwede na kayong makagawa ng kasunduan, at huwag ka lang gagawa ng isang desisyon na pumunta sa malayo wala kang makukuhang kasiyahan, at unahin mo lang ang ibang dapat na magawa sa pamilya ngayong araw, ayon sa iyong gabay. Sa miyembro ng pamilya kung may dapat siyang puntahan, pag humingi ng tulong sa iyo kung magpapasama o pera ay mas mainam na matulungan, nang maging okay ang kanilang gagawin, at sa pera ay maging masinop nang wala kang mapawalan, na buenas na perang hawak para sa pamilya. Sa pagmamahalan ay may senyales na pwedeng magkaroon ng maliit na suliranin, ang maayos na pasensya ang dapat na ugali, para madaling mabigyan ng solusyon ang senyales na suliranin. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 34, number 25 at number 6.
Scorpio, ang pahiwatig ngayong araw ang dapat ay wise at striktong ugali, pag may damdamin hindi basta maaawa sa mga kausap, ay hindi sila pwedeng makasingit ng kalokohan sa iyo kahit gusto nila ay wala silang magagawa, at magagawa mong umayon sa iyo ang sitwasyon, at ngayong araw ay maganda ang pumunta sa bahay ng Diyos, nang lalo kang mabigyan ng mga grasya ng swerte ang pahiwatig ng iyong gabay. At kung may tao o kaibigan, naaayain ka na pupuntahan sa isang negosyo, pagkasama ang mahal mo ay okay ang inyong mapupuntahan. Sa iyong pera, kung mayroon kang ekstrang pera, ay bigyan ang anak na may asawa, at ang mahal na magbibigay lalo ng swerte sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ngayong araw ay pag-iingat sa kasama sa trabaho, nakakilala mong balat kayong ugali at madaldal pa siya, dapat mong iwasan ngayong araw baka kung hindi mo maiiwasan, ay suliranin ang ibibigay sa iyo ay kalungkutan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 24, number 33 at number 10. Sagittarius, ngayong araw ang iyong maunawain na ugali. At pag may kahilingan sa usapan ang kapamilya para mas makagawa kayo ng naaayon na desisyon, dahil pag nagalit ka kagad ay mawawalan kayo ng desisyon na maayos. At ngayong araw ay malakas ang iyong enerhiya, dapat mo lang puntahan ang nais mong gawin, ay masayang resulta ang kalalabasan at ang pag-iingatan mo lang ay magbigay tulong kagad sa tao na iyong kakilala na may ugaling mapagkunwari, nang makaiwas ka sa maibibigay na problema, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ay maganda sa iyo magpalabas ng pera, kung may ekstrang pera sa mga napag-aralan na mga investment makakaipon ka sa ganoong magagawa, basta nasa legal at tamang interes ang paglalagyan ng pera. Sa trabaho, ngayong araw kung gusto mong mapansin o makakuha ng paghanga sa boss, ay umiwas ka sa mga kasama sa trabaho na mahilig magmahusay, magbibigay sa iyo ng kahinaan ng buenas ang ganoong mga kasama sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, Ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color yellow, number 24, number 7 at number 36. Capricorn, ngayong araw ang mga plano sa isang pagnenegosyo ay ayos ang iyong pangarap, dapat lang ay pakinggan ang mga idea ng minamahal o anak. Ang kanilang idea ay pwede ring magbigay ng maayos na karagdagan para maituloy ang pagnenegosyo ng maayos, at ngayong araw ay huwag ka kagad pipirma sa mga usapan pag may kinalaman kagad na pera ang gusto ng makakausap, dahil mahina ang buenas na araw sa pagpirma, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay bawal muna tumanggap ng bisita lalo na kung ibang tao, dahil pwedeng magdadala ng bad energy sa tahanan. Sa iyong pera, kung may extra kang pera ngayong araw ay bigyan ang lahat ng anak, para lalong sumigla ang katalinuhan sa paggawa ng pera na maayos. Sa trabaho, ang dapat lang ay maging maaga makapasok dahil doon ka makakagawa ng masaya sa mga gawain sa trabaho. Sa pag-iibigan naman, kung may mahaba kang pasensya ay tuloy-tuloy ang grasya ng pagkakasundo sa pagmamahalan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 18, number 10 at number 29. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig may mga tao na pwedeng dumating, dapat lang maging maingat dahil ang salita nila ay tukso para makagawa ng pag-asenso. Huwag kagad maniniwala basta maging mabusisi lang ay malalaman mo ang tamang pamamaraan sa mga makakausap, at ngayong araw ay masaya ang aura sa mga usapan pag may gagawin na pagkakakitaan, pagnenegosyo sa kahit pa ibang tao pa ang makakausap, ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya ay okay ang araw kung may usapan na trabaho, sa abroad o sa lokal na malayong lugar, pag may suporta ka ay okay ang kanilang magagawa. Sa trabaho, ay may maayos na araw sa mga gawain, walang senyales na problema. Ang iyong kasipagan na laging masinop sa mga ginagawa ang magagawang maglapit sa iyo para makuha ang pag-asenso ng sweldo.
Sa pagmamahalan, ngayong araw ay masaya na normal, walang senyales na problema, maging maunawain dapat sa buong araw para kung may sumingit na suliranin, ay madali mong maayos ang suliranin. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 19, number 8 at number 36. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga kausap na tao, lalo na kung bagong kakilala at mapansin mo na talagang mahusay ang pagsasalita, iwasan mo na lang kagad pag ganoon ang kausap, at ngayong araw ay masaya na makapamasyal kayo ng mahal, na mag-aalis ng mga negatibong enerhiya sa inyo at mapalitan ng masasayang grasya ng pag-asenso ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay bawal ang paglalakbay ngayong araw, na iyong sabihan kung magagawa na ipagpaliban, pero kung tutuloy, ay sabihan mo na laging magdasal para makauwi ng masaya. At sa pera ay pagsisinop ng pera sa buong araw, walang ilalabas na pera ng patuloy na mahawakan ang mga maswerteng pera para sa pamilya. Sa trabaho, ay may mahina kang enerhiya ng buenas kaya lubos na pag-iingat sa mga gagawin sa trabaho, para ang kahinaan ng aura ay wala ka pa ring maging suliranin sa trabaho. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng skat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number 10, number 25 at number 36.